Magandang araw sa inyong lahat mga kanibor. Uh, ihinaan ko lang yung boses ko kasi sa <clears throat> gawi doon sa bandang baba ng mga trap natin may tao. Mahirap na kung mabisto ni nila na may trap tayo rito, baka uh, unahan tayong pag unahan tayo ng ano pagtibaw o pagpandaw. So yun nga mga kanibor, bali nandito tayo sa unang bahagi ng mga trap ko. Uh, ngayon lang ulit tayo napabisita. Gawa ng busy tayo. So nandito tayo sa unang bahagi para uh, pandawin yung ating mga trap. Ayusin na rin natin yung mga pumitik. Sa bandang unahan, nasilip ko kanina may may parang huli siya. Hindi ko alam kung anong klase ng hayop. Medyo dahan-dahan lang kasi yung paglalakad ko tsaka boses ko, gawa ng ano, may, may tao. So itong trap na unang part ng trap natin ay natambakan ng dahon. So aayusin natin. So ito nga yung sinasabi ko mga kanibor. Ay nako, paa na lang yung natira mga kanibor. Sa base sa itsura nito mga kanibor, paa ng labuyo to. Naputol, hindi ko alam bakit naputol. Ayan o. Ano to, bata pa to. Walang bakas ng balahibo na naiwan. Ito yung trap. Walang balahibo, hindi ko alam kung anong nangyari. Medyo palaisipan sa akin to eh. Ayan mga kanibor. So yung iba nandun. So yun nga mga kanibor, ito. Paa na lang ang natira. Walang balahibo eh. Hindi ko alam kung medyo iba na yung amoy. Ibig sabihin ilang araw na to rito. Walang balahibo. So ang gagawin natin, i-set up uli natin tapos check natin yung ibang trap kung may huli.
Delikado. So, <clears throat> so itong isa mga kanibor, pitik din. Ayusin natin. So okay na, naayos na natin. Dito naman tayo sa unahan. May huli ata tayo mga kanibor. Ah, may huli nga tayo. Ayan mga kanibor. May huli tayo. May huli tayo. May huli tayo. Ang hirap ng walang cameraman. Mga kanibor. May huli tayo. Lalaki.
Hmm. Mga kanibor, lalaki. Ah, bagito. Bagito. <laughs> Kanina putol yung paa siguro, yung yung naputol yung paa kanina mga kanibor, mga kasamahan niya yun. Kasi halos ano lang eh, mag, hindi nagkakalayo yung ano, sukat ng paa. Ilang piraso lang yung trap natin mga kanibor, pero nakakahuli. Ganda ng papaka pakatali. Mga kanibor, natanggal na natin yung pagkakatali. Yan, active na active yung mata. Oh. Ay, itsura ng lalaki, kaso hindi na natin ito ma mapapaamo kasi gawa ng baldado na. Baldado na yung paa niya. Tinola na lang to, tinola. Ano? Mga kanibor, ilang araw na siya rito. So ayusin natin yung trap. So yun mga kanibor, ito na yung huli nating ano, uh, wild chicken o labuyo sa Tagalog. Uh, bali uuwi niyan tayo kasi gawa nung hapon na, baka gabihin tayo sa daan. So ito yung huli natin mga kanibor. Uh, salamat sa grasya kasi uh, kukonti lang yung trap natin. Kahit papano sa pagbibisita natin, eh, bihira lang yung masiro tayo. Meron dalawa to, sayang kaso putol yung paa. Baka sa pilit niyang makawala, gusto niyang makawala, eh, naputol yung paa niya. Ano mga kanibor. So yun, uh, sa susunod na pagbisita natin dito sa mga trap mga kanibor, samahan niyo ulit ako. So bye bye muna.